So di na daw po natutulog si Bangag, mga idols. Eh di pag hindi na po yan natutulog, ibig sabihin, prone na yan sa mga sakit. Prone na po yan na baka malapit na siyang sumalangit. Yun po ay kung diretso po siya sa langit. O kaya naman dapat sumaimpyerno na lang mga idols, no? Mas nababagay ang mga budol na sinungaling at magnanakaw dun. Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung mga original na fake news peddlers ng Bangag Admin. Obviously. Yung paggawa ng kwento ni Xian Gaza, the scammer, at ang pag-amplify naman ni Alambre Girl, mga idol. Alam nyo guys, nakakadismaya lang kasi putya, walang kasusta-sustansya ang argumento at ang mga pinagsasabi ni Alambre Girl at ni Xian Gaza, no? Literal na gawa-gawa lang talaga.
Tama.
Kaya nga parang nagsayang lang talaga ako ng oras sa content ko na pagbabalik ko, no? Pero guys, ito ang hindi nakita ni Xian Gaza sa pagpapagamit niya sa gustong palabasing naratibo ng gobyernong to. Siyempre dahil sobrang fake issue and sobrang libelous ang ginawang kwento ni Xian Gaza, hindi niya man lang na-realize na posible siyang maging sacrificial lamb ng gobyerno para ibintang kay VP Sara ang anumang pwedeng mangyari sa kanya. Alam mo scammer, yan ang hindi mo nakita. Siyempre pag may nangyaring masama sa'yo, sino ba ang person of interest? Di ba si VP Sara? Kasi siya ang ginawa mo ng gossip issue eh.
Tama.
Di ba? Gossip narrative issue. Pero ang totoong gagawa nun sa'yo ay ang mga nag-hire din sa'yo para gumawa ng mga gawa-gawang chismis. Nang sa ganon ay maibintang ng mga nag-hire sa'yo kay VP Sara ang anumang pwedeng mangyari sa'yo. So yan ang hindi mo na-realize nang pinasok mo ang mundo na to. Ha? Scammer. So kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na ngayon. Dahil hindi mo alam kung sino ang kalaban at ang kakampi mo ngayon. Malay nyo mga idol, mabalitaan na lang natin. Inaresto na pala. O sinalvage na pala yan si scammer. Tapos syempre, sino ba ang person of interest? Syempre, si VP Sara. Diba? So mag-iingat ka, Xian Gaza. Dahil baka ang tumumba sa'yo ay ang mga taong nag-hire din sa'yo. So ganyan po kaliit ang utak ng scammer na yan. Dahil hindi niya man lang naisip na posibleng mangyari yan.
Tama.
Nag-rhyme lang po ako. Okay? So ngayon naman mga idols, ipapakita ko naman po sa inyo ang proof na kakapiranggot na lamang po ang supporter ni Bangag, mga idols. Watch this.
Hello guys, what's up, what's up? So merong bagong post si Bang mga idol. Sa programang ito raw, ang trabaho, permits at medical ay narito. Pati na rin ang mga employer. Sa bagong Pilipinas daw, walang hadlang sa pag-apply dahil ang oportunidad ay para daw sa lahat. Ba, matindi to ha. Pero guys, ang problema, pucha, mas marami ang laugh mga idol. <laughs> Mas marami. Oo nga, no? Ba't walang bilang kung ilan yung laugh mga idol? Nanyo naman, di ba? Wala, ano ba namang klase to, di ba? Oh, di ba? Namamanipula nila para di mapahiya, Brad. Ano ba yan? So, laugh mga idol, oh, ina mo. Oh, laugh siya, oh. Kawawa naman si Bang, no? Grabe naman, boy. Ba't yun naman ginagano ng post ni Bang sa mismong ano niya, sa mismong page niya, mga idol? Grabe kayo. Check na natin yung mga comment. Pucha, 1K comment mga idol, oh. Ba, malupit to ah. Tingnan nga natin. Uy, 3-4 days daw, oh. 20 followers mga idol. <laughs> Anong sabi? Napakalaking tulong nito sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa oportunidad. Pero guys, 20 followers. Tapos page pa siya mga idol, oh. Di ba? Napakahusay naman ng mga troll ni Bang. Oh, 8 followers na mga BBM admin, saludo sa inyo. Mas pinadali ang proseso para sa lahat. <laughs> Di ba? Ngayon, ito. Pucha, 14 followers. Page din siya mga idol. O, di ba? O, ito. O, 385 followers naman siya mga idol. Di ba? Jenny Opao. O. Ito, 37 followers. Pucha, marami-raming page to ah. 6 followers mga idol. Oh, saludo. Sandro Marcos daw. Solid suporta mo sa programang ganito. Oh, di ba? Pucha, yung mga fans nila, no? May 30 friends to. Oh. Ito. Ito, wala, Brad. No? Mukhang nakaano yun, ah. Trabaho at serbisyong abot kamay. Ah, di ba? 26 followers yung page niya, mga idol. Di ba? Napakalupit talaga nito ni Bang, no? Ah, ito meron namang 472 followers, si Jessica. Diba? Ito 13 followers mga idol. Oh. Ito ang tunay na serbisyong may malasakit. Salamat PBBM at Sandro. Wow! Eddie cute, di ba? Itong Samantha, 14 followers mga idol. O, page din to ah. Ito, Trisha Marie, 14 followers din. Aba, pucha, puro bagong gawang page to ah. O, 25 followers, di ba? 46 followers, di ba? Basta guys, yung mga comment ganyan, yung mga puro positive kinabang, di ba? Pucha, puro troll yan mga idol sigurado. O, 4 followers pa lang to. O, Alexa May Dizon, oh. Di ba? Trabaho at oportunidad, dire-diretso na. Wow, di ba?
Ito, oh, 5 followers mga idol, di ba? Ang cute, di ba? Ang galing ng programang ito, di ba? Puro mga troll lang mga idol. Oh, 6 followers, di ba? Ito, 170 people daw ang nag-follow sa kanya. Oh, di ba? Ito, 41 followers mga idol. Oh, 16 followers. Kazuma at 3 followers pa lang. Bagong gawa. Mainit-init pa mga idol. Bagong lutong page ang po siya. O, hindi mo? 6 followers ba? Masaya akong makita ang mga programang gaya nito na makikinabang ang lahat. O, di ba? Ang cute? <laughs> 29 friends naman to mga idol, oh. O, di ba? Bini Aya. O, si Bini Aya pala, pucha. Ano pala? Pucha, loyalista. O, 12 followers. <laughs> Mas mabilis ang pag-asenso kung ganito lagi ang sistema. Wow, di ba? Grabe yung troll nila. O, 123 followers naman to. Kahit papaano, di ba? 21 followers, mga idol. Puro page ang mga nagkukomento. Ah, ito, medyo legit naman to. Ah, di ba? Pero yung kanina, pucha, puro page eh. O, ito, 10 followers, oh. <laughs> Di ba? O, 3 followers, mga idol. Pucha, mangilan-ngilan lang yung mga legit na mga tao dito eh. Sabagay, mga tao naman to. Kaya lang puro trolls yung gamit nila mga idol. Kasi puro page eh, oh. Ano ba naman yan? Dapat lang, mas mabilis, mas maganda, di ba? Basta mga komentong mga positibo, Brad. Puro page yan. Nanyo, 11 followers. <laughs> 10 followers. O, di ba? 4 followers, di ba? Laking bagay to sa mga naghahanap ng work. Rain ba yan? <laughs> Di ba? O. Followed by one person, di ba? 4 followers, di ba? Ang cute, Brad. Di ba? Ito, ilang kaya to? O, 6 followers. Page mga idol. O, sana all may ganito. O, di ba? Pa-comment-comment lang yung mga yan. O, 9 followers mga idol, o. Kapag ganyan, Brad, wag naman kayong masyadong pahalata, di ba? Ang pathetic nyo masyado. Gumagawa kayo ng mga ganito, uy. So, ay nako. Hiya-hiya din mga boy. 6 followers, di ba? Job seekers will have an easier time finding work. Maayo ini para sa tanan. Nga na basta yun na yun, buwisit ka. <laughs> Diba? Ito medyo legit naman tong ano na to, account na to. Siguro lives in Barcelona, Spain mga idol, di ba? Ito mukhang legit na tao to. <laughs> Patawa ka naman BBM. Ibinoto kita pero di ko naramdaman ang pagbabago patungo sa pag-unlad, kundi patungo sa kawalan ng direksyon. Di ba? Ito legit na tao yan mga idol. Taga Spain to, Barcelona, Spain, no?
Pero karamihan guys, magiging tamad ang Pinas kasi asa ayuda. <laughs> Yung mga nagkokomento ng negatibo dito, ang mga totoong tao mga idol. 'Di ba? Pero yung sabihin mong mga negatibo, mga positive comments, pucha, puro page mga idol. 'Di ba? O, 8 followers, 'di ba? Art Studio daw, 13 followers, 'di ba? Trabaho at medikal, bagong Pilipinas. Ah, yung mga comment, idol. You know, 4 followers, ipagpatuloy pa rin ang kawang gawa. God bless you, Bong Marcos. <laughs> 'Di ba? Yan ang mga comment, idol, 'di ba? Lahat daw ng ginagawa ng Pangulo galit ang DDS. Brad naman kasi, basura naman kasi ang presidente nyo. 'Di ba? Basura presidente nyo, Brad. Huwag nyo nang anuhin. Huwag nyo na i-justify. Grabe makikita mo kasiyahan sa mga muka ng mga taong nandiyan. <laughs> Talaga ba? Oh. Ito, ilan bang followers niyan? Ah, ito medyo ano naman to. Clinical ah. Pangako mo bugas, 20 pesos diin na. Grabe, ano ba salita to? Pero parang hinihate niya si Bong Marcos dyan, ah. Ito, married. Oh, kami kanina tuloy, tuloy lang pumibigay. Hayaan mo na ang mga kontra sa'yo. Bahala na si Lord sa kanila. Diba? Ito, page to sigurado. Oh, diba? 6 followers. Walang dudang karapat dapat ka bilang pangulo ng bansa dahil napakabuti mong tao. Wow, diba? Yan ang mga madamdaming comment ng mga troll, mga <laughs> idol. 6 followers, mga idol. Ang cute, diba? 39 followers, 'di ba? Sa bagong Pilipinas, trabaho at suporta ay tunay na abot kamay na, 'di ba? Yan ang mga comment ng mga troll, mga idol. Movie addict, 7 followers. <laughs> Sabi naman niya, sana marami pang ganitong job fair sa buong bansa. Maraming salamat sa malasakit, Mr. President, 'di ba? Yan ang mga komento, mga idol, ganyan dapat. Para bentang-benta, 'di ba? Ah, ito meron naman tong 138 followers. Medyo mga ilang buwan na siguro tong ano na to, page na to. <laughs> BBM, tunay na malasakit sa Pilipino. Hindi lang pangako, may aksyon. Eh di wow, di ba? <laughs> Ito, 40 followers naman to. Oh. Salamat sa opportunity na binibigay mo, sir. Grabe talaga ang pagmamahal mo sa amin. We appreciate you so much, sir. Taga saang planeta ba to mga to? <laughs> Taga saang planeta ba to mga to? Ito naman, sabi niya, 35 people yung friends niya, mga idol. Hindi ata natuwa ang mga tao. <laughs> True. <laughs> Ito legit to siguro. Oh. Naka-auto-comment, congratulations <laughs> lahat. Auto-comment talaga, idol. Nako, naman, 5 followers. Ano, naman to, ang haba pa ng ano niya, oh, ng comment niya, oh, 'di ba? Ang cute, 'di ba? Yan po ang galawang kung Pilipinas, 'di ba, mga <laughs> idol?
Ano ba naman yung bangag? Magbago ka na, oy! Blessed na blessed talaga ang Pilipinas ngayon kasi ang pangkabuhayan at mga pangangailangan sa pang-araw-araw ang binibigyang pansin ng presidente. Ito naman talaga dapat para tumaas ang ekonomiya ng Pilipinas. Wow! Yan kasi ang hindi alam ng karamihan. Nagtataka daw sila, ba't nagtaas ang presyo ng mga bilihin? Yun ay dahil daw hindi napagtuunan ng pansin ng mga nakaraang administrasyon ang agriculture <laughs> at puro pang-angkat ang nangyayari. Naway magpatuloy pa ang mga plano nyo, PBBM. Suportado po kami sa iyo. Wow, di ba? Si Boy 5 followers. <laughs> Ang lupit ng comment, Brad. Magkano kaya? Per word ba ang bayaran nila mga idol? Or per letters? <laughs> Malaki-laki to. Mga nasa 100 plus yung bayad niya isang comment, mga idol. Grabe. Ito, wala pang friends to. <laughs> God bless po, mahal na PBBM. O, di ba? Ito, anong sabi nito? Grabe, sana madami ka pang gantong programa, PBBM. Siguro legit to. O naka-private to. O, okay. Ito naman, oh, 3 followers, mga idol, oh. Mas madali, mas mabilis, mas accessible. Ganito ang tunay na pagbabago. Eh di wow! <laughs> Sabi ni 3 followers, mga idol. <laughs> Ito naman, 22 followers, mga idol. Page na naman po, di ba? Ganito ang tunay na malasakit sa tao. Yan ang mga comment, mga idol. Di ba? O 10 followers, opportunity for everyone is what makes a country stronger. Salamat sa pagbulig, PBBM. Ah, di ba? Sabi po yan ni 10 followers, mga <laughs> idol. Ito naman, oh, 42 followers, mga idol. Mas mabilis ang pag-asenso kung ganito lagi ang sistema, di ba? Di ba ang cute, mga idol? Oh, art is gold. 39 followers, mga idol. Oh, di ba? Basta mga positibong komento, mga idol. Pucha, bang yan. Mga troll farms yan ni Bangag, mga idol, di ba? Ito. Ah, 149 followers naman siya. Ito, 8 followers, mga idol, oh. Saludo sa administrasyon ni BBM. Oportunidad para sa lahat. Tunay na bagong Pilipinas daw, mga idol. Sabi yan ni 8 followers. <laughs> Ang cute, eh, no? Ah, ito pa, oh. Ah. Nakakapagod din kaway ka ng kaway tapos wala namang kumakaway <laughs> sa'yo. Pero depende din yan sa kapal ng mukha mo. <laughs> Mag-react tayo dyan, mga idol. Ayos yan. Ayos yung comment mo. The best. Samantha, pucha, 5 people, mga idol. Bagong gawa, mga idol. Taga Makati raw siya, mga idol, oh. Hanga ako sa malasakit mo sa ating kababayan dyan sa Camarines Sur. Ah, di ba? Yung mga banatan, Brad, di ba? Bagong gawang ano yan, account yan. Oh, followed by 5 people, mga idol. Yung mga head nila yan, sigurado. <laughs> Oh, ito po, 36 followers mga idol. Bagong Pilipinas, bagong pag-asa. Salamat sa malasakit daw mga idol. Oh. Eh di cute, di ba? <laughs> Ito, ano kaya ito? Uy, 3 followers mga idol. Oh. Positive yan sigurado. Napakagandang initiative. Dapat lang na madiin ang pagkuha ng trabaho. Madaliin pala, madaliin ang pagkuha ng trabaho at permits. Ah, di ba? Sabi po yan ni 3 followers. <laughs> Di ba? Tara. 46 followers, di ba? Pansinin nyo guys ha, yung mga nagkokomento na yan, pucha, puro mga ganyan, puro mga page mga idol, di ba? Pansinin nyo yung mga nagko-comment. Wag lang kayong magbasa. I-check nyo rin. <laughs> I-check nyo rin kung yung mga account ay legit ba, mga idol, di ba? Ito mga to, 3 followers, di ba? Oh. Jedi, 46 followers, di ba? Malaking tulong po ang mga programang ganito para sa mga naghahanap ng trabaho, di ba? Eh di cute, di ba? Ito, 15 followers, di ba? Yan mga bagsakan mga idol. Ganito dapat, gobyernong lumalapit sa tao. Hindi yung tao ang nahihirapan, di ba? Di ba? You know, sabi po yun ni 15 followers. <laughs> Ito naman. Aba, naka 101 followers mga idol. Mga ilang buwan na siguro tong ano na to. Page to. Alam nyo kasi mga idol, unlimited po ang paggawa ng page. Kahit 1 milyong page, kaya mong gumawa. So, pwede nilang gamitin yung mga page na yon para ipang like-like nila, ipang comment-comment nila, di ba? Yun po ang mga trolls ni Bangag mga idol, di ba? Proud na maging bahagi ng bagong Pilipinas. Ah, di ba? Yung mga bagsakan, Brad. Talaga na 101 followers yun, mga idol. Mga ilang buwan na siguro tong ano na to, page na yan, no? Di ba? Karamihan, Brad, ng mga nagko-comment, puro page. <laughs> Di ba? Maraming salamat po sa pagbigay ng pagkakataon sa mga nangangailangan. Yan ang mga bagsakan ng mga comment, Brad, para di naman nahalata masyado, di ba? O 485 followers, di ba? Proud ako na may mga ganitong oportunidad sa Pilipinas. Sana dumami pa. Ay, mga bagsakan, siguro mga 1 year na yan siguro. 485 followers na eh. <laughs> No, employers and workers connecting easily means faster progress para sa New Pilipinas. Ah, di ba? Sabi po yan 9 followers mga idol. <laughs> O, 2 followers mga idol, na naman comment ito. Ang inisyatibang ito ay malaking tulong para sa mga naghanap ng trabaho sa Pilipinas. Wow, palakpakan natin mga idol, di ba? Sabi po ni 2 followers. <laughs> Ito pa. Uy, 34 followers naman to mga idol. Medyo mataas-taas. Isang hakbang patungo sa mas maginhawang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino. <laughs> Di ba? Sabi po yan ni 34 followers mga idol, di ba? Ito. 24 followers naman mga idol. Saludo ako. Trabaho, permits at employer, lahat nasa isang lugar. Ah, di ba? One stop. Sabi po yan ni 24 followers mga <laughs> idol.
O, 6 followers din mga idol, oh, o page din siya, di ba? Isang malaking hakbang para sa mga manggagawang Pilipino. Saludo sa gobyerno. Sabi po yan ni 6 <laughs> followers. Ano ba naman ang mga nagko-comment sa ano mo bang? Grabe naman, di ba? Ano ba naman ito? Oh, 6 followers, di ba? Ito, 443 followers. Mga ilang buwan na siguro to. May 1 year na siguro to. Naka 400 na siya eh, di ba? Oh, sana all may ganitong oportunidad. Laking tulong nito sa mga naghanap ng trabaho, di ba? Sabi naman ni 10 followers, para sa bayan. Ah, di ba? Yung mga bagsakan, di ba? Ito, medyo legit to mga idol. Nagliparan na naman mga commenter <laughs> mong kagagawa lang ng mga Facebook. Wala nang maniniwala sa inyo. True. Totoo yan sinabi mo, idol. Totoo yan. Ito, ilang kaya to? 94 followers mga idol, oh. Dahil po sa inyo, mas madali na ang mag-apply at makahanap ng trabaho. Sabi po yan ni 94 followers mga idol. O, diba? 9 followers. Great move! Napakagandang programa. Sabi po yan ni 9 followers. Tunay na may malasakit sa amin, President Bongbong Marcos. Sana pagpalain ka ng Diyos, Ama, palagi. Sabi po yan ni 87 <laughs> followers. Diba? Mga bagong gawa itong mga idol, eh, puro page, oh. Diba? Oh. 0 followers pa lang itong mga idol, nakapag-comment na. <laughs> Dati ang hirap mag-apply, ngayon lahat ng lahat may pagkakataon. Oh, 'di ba? Sabi ni 0 <laughs> followers mga idol. <laughs> 'Di ba? Oh, solid Marcos forever and ever. Mabuhay bagong Pilipinas. Oh, 'di ba? Sabi ni 86 followers mga idol. Oh, 'di ba? Ito naman si 6 followers naman. Wow, ang laking tulong sa mga manggagawa na nag-apply pa lang. Thank you, PBBM. Sabi po yan ni 6 <laughs> followers. Isa na namang hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan. Sabi po yan ni 79 followers mga idol, di ba? 2 followers mga idol, oh. Walang hadlang sa pag-apply. Salamat sa malasakit, Mr. President. Sabi po yan ni 2 followers. <laughs> Di ba? Sabi naman po nito, wala na kayong pag-asa manalo Marcos at Alyansa. Lalo naghihirap ang mahihirap sa mga pagkuha nyo sa PhilHealth at flood funds billion na po. Tama na. Alam na ng karamihan. Good comment, idol. Good comment. I like that. Bagong Pilipinas, bagong pag-asa para sa manggagawang Pilipino. Sabi po yan ni 16 <laughs> followers. Aba, ito 3,000 to mga idol, oh. Kung gusto nyo makakita ng mga fake account, dito lang sa page na to. Yung tipong mga ibang lahi ang profile picture at iilan lang ang friends. Tapos sila-sila lang nagla-like sa mga comments nila. Parang yung kakatanim lang, ani agad. <laughs> True. Totoo yan, idol. Booking na booking sila, no? <laughs> Grabe. O, ito guys, oh. O, 3 followers, di ba? 5 followers, di ba? Karamihan guys sa mga nagko-comment na yan, pucha, puro mga page na bagong gawa mga idol, di ba? Pag ganyan, brad, ipapollow nyo naman, i-follow nyo mga sarili nyo. <laughs> Grabe, nakakahiya itong mga to. Ah, ito, medyo legit naman tong taong to siguro. 10 friends, di ba? <laughs> Salamat po sa tunay na malasakit. Ay, mga bagsakan, mga idol, di ba? 7 followers, page din, di ba? Oh. Nakakahiya tong presidente na to. Oh. Ang ganda ng programang ito. Trabaho at serbisyong medikal, lahat na. Sabi yan ni 1 follower. <laughs> Buwis. Di ba? 10 followers, di ba? Bagong gawang account. Nakakahiya kang presidente ka sa totoo lang. Hindi ka nakakabilib, boy, sa totoo lang. Oh, 1 follower, oh. Di ba? Kitang-kita naman mga idol ang ebidensya. Di ba?
Tama.
Nagagawa ng ano na to, no? Oh, nakakahiya, oh. Oh, 3 followers, di ba? 20 followers. <laughs> 37 followers. Grabe itong mga to. Grabe, Brad. Mananawa ka rin sa kakabasa, Brad, eh. Kasi puro page to. Trabaho para sa lahat. Salamat sa pag-aalaga sa bayan. Puta, anong lahi to? Indiano yata to? Bengali o Kerala yata to? <laughs> Basta parang hindi Pilipino eh, no? Imagine nakakapag-Tagalog pala yun. <laughs> Oh, 7 followers. Tristan Gay pa yung pangalan, Brad, oh. Oh, 7 followers, oh. Kanino kayang account to? Kinuha na ng picture, oh. Salamat oh, sa opportunity, oh. Diba? Diba? 13 followers, pretty girls. Inang yan. TikTok lover, 5 followers. Napakagandang programang ito para sa mga Pilipino na nahihirapan makahanap ng magandang trabaho. Diba? Sabi po yan guys ni 5 followers. <laughs> 2 followers to mga idol, oh. Diba? I mean guys, nakakasawa kasi 1,000 na tong comment na to eh. Puta guys, kala mo talaga napakasikat niya eh. Pero guys, marami na po nakakapansin mga idol. Nakakahiya talaga tong presidente na to, sa totoo lang. Nakakahiya, Brad. Nakakaawa lang. Pathetic talaga. Sobrang pathetic talaga ng presidente to sa totoo lang. Alam mo, di ba? Inalis niya pa, Brad, yung bilang ng mga ano, ng mga reactor niya, di ba?
So kitang-kita mga idol ang ebidensya na hindi ka na talaga sikat presidente ka. Ano mo ginagawa ng mga tao, wala lang oh. 'Di ba? Diyos ko po naman. Nakakaawang presidente sa totoo lang mga idol. Pathetic. O di ba? At ngayon naman mga idol, ipapaliwanag ko naman po sa inyo kung paano ko nasabi na malamang malapit na ngang maging presidente si VP Sara Duterte. Watch this mga idol.
Lagi po kaming nandito. Hindi na po ang ating mga kalihim ay hindi na po natutulog itong mga ito.
Wow ha, talaga lang ha. Parang mas mukha ka pang walang tulog sa mga kasamahan mo eh, no? Tingnan mo naman yung size ng eye bag mo. XXL na. Magkamukha na kayo ng asawa mo, boss.
Alam ko po yan dahil ako rin di na po ako natutulog. Pag tinatawagan ko na alas 2 ng umaga, alas 3 ng umaga, eh sumasagot.
O, di ba? So di na daw po natutulog si Bag mga idols. Eh di pag hindi na po yan natutulog, ibig sabihin, prone na yan sa mga sakit. Prone na po yan na baka malapit na siyang sumalangit. Yun po ay kung diretso po siya sa langit. O kaya naman dapat sumaimpyerno na lang mga idols, no? Mas nababagay ang mga budol na sinungaling at magnanakaw dun.
At mabuti na lang yan. Kaya saka na tayo matutulog at marami pa tayong gagawin.
Oo nga, tama. Tama ka talaga, Bangag. Huwag na kayong matulog. At kung sakali mang matulog ka, magpahinga ka na. Ha? Kasi kitang kita sa postura mong pagod na pagod ka na eh, no? So malaki ang chance na dahil wala silang tulugan, malamang pag natulog sila wala na ring gisingan. Di ba mga idols?
Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ako po ay nandito po. Andito ang inyong pamahalaan upang lagi kayong pakinggan, upang lagi kayong tulungan,
Ha? Laging tulungan? Actually, we don't need you, Mr. President. Kaya naming mabuhay nang wala ka. Bakit yung mga tao ngayon tingin mo ikaw ang dahilan kaya nabubuhay sila? O nakakakain sila araw-araw? Asa ka, uy. Kahit sa kinakain namin sa araw-araw, hindi ikaw ang dahilan nun, Mr. President. Kami-kami ang dahilan, kaya nabubuhay kami. Kaya huwag kayong magsalita na matulungin kayo sa amin, uy. Konting hiya, boss.
upang gawin ng lahat, upang pagandahin ang inyong kabuhayan, upang pagandahin ang buhay ng inyong mga pamilya.
Nako, kung meron mang magpapaganda ng mga buhay namin, kami lang yun. At wala kang contribution doon, Mr. President. Okay? Pabigat ka pa nga sa mga tao. Dahil simula nang naging presidente ka, nagsitaasan palalo ang presyo ng mga bilihin.
Diba? Kaya huwag kang umasta na parang, ano ba naman tong klaseng presidente na to, no? Nakakahiya talaga.
Ng inyong mga komunidad at sa ganung paraan ang buong Pilipinas.
Buong Pilipinas mumukha mo bangag. Tanggapin mo muna ang drug test at hair follicle challenge ng mga tao. Okay? Para naman mabilib-bilib naman kami sa'yo. At patunayan mo sa lahat na mali si Tatay Diggs nang tinawag kanyang bangag.
Tama.
Di ba? Ganun lang yun eh. Pero kung di mo kayang gawin yon, huwag ka na lang magsalita. Okay? Tanggapin mo na rin ang resignation challenge namin para maging presidente na ang vice presidente namin. Di ba? So shut the F up. So syempre bago po tayo magtapos, maligayang kaarawan sa'yo, Tatay Diggs. More blessings and birthdays to come pa. Syempre. Mag-iingat po kayo palagi. Kasama po kayo palagi sa mga panalangin naming lahat. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.